Maaga pong uh, inumpisahan po yung uh, bigay po ng ating uh, pamigay ng ating uh, pamilyang Duterte. Doon po ako galing kanina, sinubukan ko pong pumasok pero bawal po talagang pumasok. Kailangan po na pumila po mga idol. Oo, wala pong incentive, wala pong uh, uh, lakas-lakas, ano ba yan? Ayan po sila, pumila po na, pumila na po sila. Iba po yung pila ng lalaki, iba po yung pila ng senior citizen, rin yung pila ng mga buntis. Ayan po. Hold muna sila dyan para hindi po sila uh, gitgitan. Iwas stampede po. Yung uh, tarpaulin po sa ibabaw, yan po yung sinusundan. Kung, kung kailangan po ng uh, health assistance, mayroon din po tayong mga medic doon. Tsaka hindi po kayo magugutom habang nakapila dahil may lugaw, marami pong tubig. Ayan po mga idol, oh, yung lugaw. Ah. Pumila po tayo ng maayos mga idol dahil uh, bawal po tayo mag-counterflow. Kaya antay-antay lang po saglit mga idol. Ayan po ang mga idol ha. Ito po yung Bangkal Road. Ito yung pilahan. Yung iba umuwi na dahil may bitbit na po. Yan mga idol natin oh. Ba, uh, kulay blue po. Ito po yung pilahan. Baybayin po natin hanggang saan. Ayan po. Pero hindi naman siya ano kasi uh, mabilis mabilis naman po yung bigayan doon sa loob. Uh, mabilis po ang pila, mabilis po. Ayan po sila mga idol ha. Di ko po alam kung uh, habulin natin yung, yung kulay green mga idol. Alright. Uh-huh. <clears throat> Alright. Uh, sa isang grocery at saka isang sobre na pamasko po mga pamilyang Duterte. Ayan po sila mga idol ha. Malayo-layo na po yung tinakbo natin mga idol ha. Po yung pila at saka may nag-assist na police at mga enforcer natin. Ayan, nandito na po tayo sa Olas. Olas mga idol. Olas, papunta po tayo. Nako, napakahaba ngayon mga idol. Dahil nung dati po hanggang Olas lang eh, hanggang uh, Uh, hanggang po, oh, hanggang Ulas lang. Ngayon po mga idol, papunta na po tayo sa Puan. Puan po <laughs> mga idol. Ayan po, sa dami po ng mga tao. Oh. Oh, taga Davao po yan ha. Maliit na bagay po ang binigay ng uh, pamilyang Duterte, pero uh, napakasarap din po makatanggap ng aginaldo mula po kay Mayor Duterte. Ayan po ha, andito na po tayo sa Ulas Jollibee. Lagpas pa po yung pila. Lumagpas yata sa crossing Puan mga idol. Kaya antayin muna natin dahil red light pa. Uh, mga kapatid nating uh, lumad, tawag natin yung uh, nasa dulo po ng Davao City. Uh, kahapon pa po sila ng hapon, kaya nauna po sila. Yung iba dyan, nakabig, nakakuha po ng maaga dahil uh, kagabi pa po yan. Nag-overnight po sila sa pila para pag kinabukasan, maaga po silang makakuha. Kaya pag tanghali kang uh, magising, wala talaga. Wala kang ma... <laughs> Pag Ayan po, hanggang Puan, pumasok po. Pum, pina, uh, umikot po sila sa Bangkal mga idol. Ah, Bangkal, Talomo. Kaya pasukin po natin sila. Pasukin po natin sa Talomo para makikita po natin. Oo. Kung hindi na po sila diniretso doon sa may bago, paikot na po sila dito sa Talomo. Baybayin po natin mga idol. Talomo po ito ha. Ah, hanggang dito, papasok po. Hindi naman po gaano kalakihan po yung binigay, pero andyan po sila mga idol para po sa uh, konting uh, abot ng pamilyang Duterte. Kaya nakasanayan na po nila yan mga idol. Okay, andito po Lorenzo. Lorenzo po, sa may simbahan ng Lorenzo lang po. Ito po yung dulo ng pila mga idol. Oo, tansya ko nito na maabot po ito ng mga apat na kilometro po yung pila. Ganyan. Si, anong oras nga? Alas otso ng umaga mga idol. Anong oras pa kaya ito makatanggap? Oo. Pero hindi naman po nauubusan dahil napakarami pong uh, marami pa pong nakatambak po doon para po ibigay po sa mga uh, tao.
Hirapan tayo. Matagalan tayo matapos, ano? Ah, kaya ah, kinuha ko yung motor para maikutan po natin mga idol. Ito po yung pila. Tsaka, you know, ganyan po kahaba mga idol ang pila. Ayan, ganyan po kahaba ang pila mga idol. Ganyan po kahaba. Taon-taon po yan, December twenty-five. Sa mga hindi pa alam po ng mga taga Davao, punta lang po kayo rito at para makahingi po kayo ng pamasko <laughs> mga idol. Ayan po ang pila ha. Ayan. Hanggang uh, Lorenzo, mayroon pa pong paparting. Lorenzo pa, uh, sa Lorenzo, simbahan ng Lorenzo, sa may Talomo po, yung dulo.